Magandang araw mga buddy. Ngayong araw na ito sasagutin natin ang tanong ng ating mga kabuddy. Paano daw ba maging isang bumbero? Ang tanong na ito ay sasagutin ko mga buddy. Pero bago yun ay magpapakilala muna ako. Ako nga pala buddy si Fire Officer one Jericho B. Nobliza. Para maging bumbero mga buddy, meron tayong mga requirements at mga process na pagdadaanan para maging isang ganap na bumbero. Una ay dapat ikaw ay graduate ng college or any four years course. Kasunod dapat ikaw ay may eligibility. Ano nga ba ang eligibility? Ito ay ang isa sa mga kailangan mo para makapag-apply. Meron tayong apat na eligibility mga buddy. Una ay ang civil service eligibility. Dapat ay yung second level at professional. Kasunod naman ay yung Republic Act ten eighty. Ito naman ay yung ginagamit ng may mga board exam na course at bar exam. Ang kasunod ay P D nine oh seven. Itong eligibility na ito mga buddy ay ang nagsasabi na exempted sa civil service exam ang mga graduate ng cum laude, magna cum laude at summa cum laude nung college. Ang pang-apat naman ay yung F O E o yung Fire Officer Exam Eligibility. Pag meron ka na na eligibility, ang kasunod naman ay requirements mga buddy. Ano-ano nga ba ang requirements? Ito at ipapakita ko sa screen. Kaya ang nakikita mong mga requirements buddy ay sa aming region. Pero halos lahat naman ng region ganyan din ang requirements. Pero para sure kung nasan ka mang region, try mo ay search kung ano ang requirements nila. Dapat ang height mo ay at least one point five seven meters or five two kung ikaw ay lalaki buddy. At kung ikaw naman ay babae dapat at least one point five two meters or five mga buddy. Ang kasunod ay dapat ang weight mo ay di tataas at bababa ng less than five kilograms sa iyong B M I na according sa age, height at sex. Sa requirements mga buddy, ang tip ko sa inyo pag mag-a-apply na kayo. Yung mga requirements na manggagaling sa schools at P R C ay damihan ninyo na. Mas marami mas maganda para hindi ka na pabalik-balik. Dahil maraming folder ang hihingiin sa inyo mga buddy pag kayo ay mag-a-apply na. Pag nakumpleto muna ang mga requirements mga buddy, mag-aantay ka na lang ng kota. Paano mo malalaman kung may kota na? E-like mo ang page ng inyong region para maging updated ka kung may kota na. Kung ikaw naman ay taga Region four A, e-like mo ang B F P Region four A Human Resource and Management Section. Pag lumabas na ang kota mga buddy, mag-undergo ka na sa pinaka-process ng recruitment. Pag nakapagpasa ka na ng mga requirements mga buddy, mag-aantay ka ng patawag para sa medical. Ano nga ba ang ginagawa sa medical? Dito mga buddy titingnan kung ikaw ba ay walang sakit o mga dapat na i-comply para makaproceed ka sa next process. Dito ay itetest ang iyong dugo, ihi, C B C, X-ray at iba pa. Kaya kung may katanungan ka sa health buddy, hindi ko masasagot yan.
Dahil ang makakasagot lang niyan si yung doktor na titingin sa'yo. Mas maganda e try mo pa rin. Mas maganda ang sinusubukan kesa hindi sinusubukan. Pag wala kang sabit sa medical body, mag-aantay ka ulit ng kasunod na patawag para sa next process. Pagkatapos mga buddy, ang kasunod ay qualifying exam. Kung ikaw ay isang registered criminologist, ikaw ay may choice na mag-exam or hindi na sa stage na ito. Ito ay isang privilege ng course ng criminology. Kung tingin mo ay kaya mong pumasa at mataas ang makukuha mo sa exam ay sige lang. Pero kung tingin mo ay fifty-fifty ay i-grab mo na yung opportunity na wag na mag-exam buddy. Kung ikaw naman ay other courses ay kailangan mo mag-undergo sa stage na ito. Kung ikaw ay nakapasa na sa qualifying exam, kailangan mo ulit mag-antay ng memo para sa kasunod na process. Ang kasunod na process mga buddy ay ang P A T, o yung tinatawag na Physical Agility Test. Dito ay titingnan kung kaya ng iyong katawan ang mag-ihing training kung ikaw ay matanggap. Dito ginagawa yung push-up, pull-up, sit-up, hose carry, one hundred meter dash, three kilometer run. Kaya dapat magpalakas ka talaga ng katawan buddy kung desidido ka na mag-apply sa kahit anumang uniform service. Pag naipasa mo lahat ito mga buddy ay mag-aantay ka na lang ulit ng memo para sa kasunod na process. Ang kasunod na process mga buddy ay ang neuro. Dito ay may dalawang stage. Una ay ang written stage. Tapos ang kasunod ay oral stage. Dito mga buddy titingnan kung consistent nga ba yung mga sagot mo sa written exam at sa oral interview. Pag naipasa mo ito mga buddy ay mag-aantay ka muli ng memo para sa kasunod na process. Ang kasunod na process mga buddy ay panel interview. Dito ay i-interviewan ka ng mga opisyal katulad ng ano ang lamang mo sa ibang aplikante. Bakit kailangan ka tanggapin ng bureau? Tapos pag naipasa mo ito mga buddy, isang stage na lang magiging bombero ka na. Ang pinakahuling process ay ang final deliberation mga buddy. Dito ay sila na ang mamimili kung sino nga ba ang karapat dapat makapasok bilang isang bombero. Dito titingnan nila kung sino-sino nga ba ang matataas ang nakuha sa mga naunang proseso at nakapasa sa bawat pagsusulit. Dito ay pipiliin lamang kung ilan ang kota na nakalagay. At pag isa ka sa napasama dito sa final deliberation, congrats buddy, bombero ka na. Ang kailangan mo na lang ay ang oath-taking para maging isang ganap na bombero. Sa oras na itinaas mo na ang iyong kanang kamay ay bombero ka na. Ikaw ay mag-undergo na ng training. Ang process na ito ay hindi fix mga buddy. Maaaring magkabali-baliktad ang process na ito. Depende sa instruction ng kanya-kanyang region. Sana ay natulungan ko kayo mga buddy. Kung meron pa kayong katanungan, ay magtanong lang kayo, susubukan kong sagutin.